Mula dito sa highway, ayan. Sa likod natin yung highway. Hindi ko na na-video yung highway pero may mga ano lang yon. Nasa three hundred meters lang yung layo nun. Tapos ito, puro simentado na pala dito. Ayan, so ito ay two lane naman to. Pwedeng magsalubong yung sasakyan dito sa bungad. Mula sa highway kanina, mula sa Pangasinan Nueva Ecija Road po yon yung pinanggalingan natin. Hindi ko na na-video yung likod. So, puntahan natin tong property na ito na three point one hectare. So, may mga tanim ding mangga. At ilalagay ko na lang yung details dito sa uh, mismong video. So, ayun. At sana mapasok natin yung property kung andun yung um, <clears throat> kasama na, kasama nating papasok. Pero pag wala po ay i-aerial view ko na lang mga sir, mga madam, at i-check ko na lang yung details niya dun sa mismong uh, kasama natin na source natin na agent. So ayun, uh, samahan niyo ako hanggang dun sa property upang makita niyo na po yung daan. So sa ngayon ito yung kanyang daan papunta po doon sa property na ating uh, pupuntahan mga sir, mga madam. So uh, ito ay bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija. So from T P L E X ito around ano to eh, around mga nasa at least uh, twenty minutes more or less from T P L E X Rosales and T P L E X uh, Anao, Tarlac. So dito sa part na ito mga sir, mga madam, ay papunta po ito ng Colosboa. Colosboa yung tinatawag nilang ano, eh, parang pasyalan dito sa bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija. So ang mga tubig dito, source ng water dito, kadalasan dito mayroon silang flowing at nilagyan ng solar, solar pump, kaya tuloy-tuloy yung tubig. Pero ditong part na ito mayroong dati ng um, deep well na flowing lang siya, tuloy-tuloy lang yung pag uh, ano ng tubig. So yung pupuntahan naman natin, boundary na po ng Colosboa at Cabatuan, Barangay Cabatuan, mga sir, mga madam, para alam na po ninyo. So mula doon sa cemented road, sinukat ko naman kung ilang um, kilometro para po makita din po ninyo. So <clears throat> Yung property na lang ilalagay ko na lang po or ilalagay ko yung details dito mga sir, at para po makita po ninyo. At kung napansin po ninyo, yung mga ibang part na dinaan natin katulad nito ay single lane lamang po yung daan. So possible din po siguro pagdating ng panahon magiging double lane din po yan, pero hindi natin sigurado mga sir, mga madam. So ayan, uh, malapit na tayo dun sa property, kaya kung makita nyo, bagong-bagong cemented road siya pero hindi po ganun kaluwang na daan mga sir, mga madam. At ito po ay uh, along Barangay Road and meron na pong mga uh, electric line, electric line and meron na ding uh, internet line or cable ng internet, cable line. So pwede na pong makakita or nandito na tayo mga sir, mga madam. So ayan, in real view na lang po natin kasi hindi na natin napasok kasi yung gate. At the same time ay <clears throat> yung mismong kasama na rin nating agent yung nakasama, wala kasi yung may-ari. So ang ang kwan lang nito mga sir, mga madam, yung details nito, three point one hectares ayon sa ating source na nakasama. Titled property, walang extrajudicial settlement. Buhay daw po ang nakapangalan na mag-asawa. So ganyan yung shape ng property na <clears throat> ayon sa ating seller. Pag ganyan, ay ayon sa ating contact. So meron po siyang mga tanim na mangga, kawayan, ganun, tsaka iba't ibang klase ng puno na punong gubat. So mang makikita mo dito sa property, marami siyang kawayan. Tsaka may marami din daw pong mangga yan, pero hindi po nabilang ng ating kasama. So yung mga itong property makikita nyo, meron po siyang along cemented road po siya at meron po diyang uh, uh, electric line tsaka yung mga internet. Uh, mula sa highway ito na sukat ko, three kilometers po mula sa um, Pangasinan Nueva Ecija Road. Kung makikita nyo, ayan, ganyan po siya. So ito po ay meron ding um, kumbaga magandang gawing uh, kulungan ng mga pwedeng integrated farm, pwedeng manok, uh, kambing, baka, yung mga ganun po kung gusto nyong gawin. Ito ay uh, three point one hectares. Meron din po siyang rice land pero ayon sa ating kasama ay hindi po siya ngayon nasaka. Doon sa dulo na yon, kung makikita po ninyo, meron po doong hindi po nasaka. So <clears throat> ang kagandahan naman po nito mga sir, mga madam, ay three kilometers lamang from the um, national road or provincial road po yon. So going to Guimba yon, going to Anao, Tarlac, going to Rosales and uh, TPLEX Rosales. Dalawa po yung papunta, papuntang San Jose Nueva Ecija at the same time. Itong likod na to, yan po yung hindi nasaka. So ganyan po yung shape na nasabi, pero depende pa rin sa masusukat po na pag na-relocate po ito mga sir, mga madam. So ang kwan naman nito ay uh, may presyo siyang one hundred fifty per square meter, negotiable. So hindi natin nakausap yung seller, kaya yung capital gain tax pag-usapan na lang po siguro pag viewing and makausap natin yung mismong seller siguro para makapag-set, uh, mag-set po tayo upang masabihan po natin yung mga ating mga kasama at makausap po yung seller. Kasi yan po ay biglaan lamang po nakapagpunta kami at hindi ko po nakausap yung seller po mga sir, mga madam. So ayun, ulitin ko, ito ay bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija. Area po nito ay three point one hectare, titled property, walang extrajudicial settlement ayon sa ating nakausap. Buhay, ang, buhay daw na mag-asawang nakapangalan sa titulo. So mayroong access ng power line at internet. So marami ng bahay sa area. At uh, five, uh, three kilometers from uh, national road or provincial road. So one hundred fifty per square meter, negotiable. Yun lang po yung nasabi sa atin ng ating kasama dito sa property na ito. So ayun muli, maraming maraming salamat po. Huwag niyo po kalimutang mag-like and share and mag-subscribe sa aking munting channel, Mutya and Joel Lot Vlog. So sa ngayon, nagbabalik po ulit tayo para mag-vlog. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta ninyo at patuloy na pagnunood ng aking munting channel, Mutya and Joel Lot Vlog. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag niyo pong kalimutang uh, i-hit yung notification bell upang maging updated po kayo sa susunod naming mga video. Maraming maraming salamat. And paalala ko po, huwag niyo pong kalimutang tawagin ko agad. Tawagan niyo po lang po ako. Nakalagay dyan sa aking screen yung aking numero at aking Facebook account. WhatsApp and Viber ay isa lang numero ang aking ginagamit. Yan lang, yan lang din po mga sir, mga madam. So, ayun. At kung mayroon po kayong katanungan, message nyo lang po ako dito sa aking YouTube or sa aking Facebook account sa Messenger. So, sa, ayun, muli maraming maraming salamat. God bless you all.